Misunderstanding, miscommunication. And this is something wala namang forever. Malalagpasan. Maaaring subukin ang inyong mga P C. Subukin ang inyong kakayanan kung paano nyo bibigyan ng proteksyon ang inyong mga posisyon. Okay. I'm getting a message dito para sa ilan sa inyo na maaaring merong, ano lang naman to, it could be unexpected. Wala naman tayong control ano, sa kung anong pwedeng maganap sa mga katrabaho, trabaho, kahit sa simpleng halimbawa sa schedule nyo at work, may ilang pagbabago at minsan parang ang hirap mag- mag-adapt, ang hirap sabayan. Or merong mag-iinit ang ulo, yes, meron akong nakikitang ganun. And yung pinaka-advice na ating nakikita rito, syempre pa, mahirap to, pero, mahirap, mahirap all the time, pero you have to stay positive. Again, di natin mapiplease ang lahat ng ito eh. Yung mga tao sa paligid nyo. Pero meron kang, meron at meron kang control, paano mo to pangahawakan. Talikuran. Ayan no, sumasang-ayon. Talikuran yung mag-, makakapag-iwan sa inyo ng ilang negativity, negative energy, hindi sa tatakbuhan, especially if this is something problema talaga. Kumbaga, mag-recharge muna, sumasang-ayon yung ilang, why not, baka distractions ito. Sandali lamang.